Ngayong araw ay wawakasan na natin ang maituturing natin na serye ng mga episodyo tungkol sa pakikipagtunggali ni Padre Pio sa Diablo na hango sa aklat na inalathala ni Padre Tarcisio ng Cervinara na The Devil in the Life of Padre Pio. Sa masalimuot na karanasan ni Padre Pio, ano kaya ang napala niya dito? Ano ang kapalit ng mga madugo at masakit na pakikibakang ito laban sa Diablo sa tanang buhay niya? Ano ang mga aral na mapupulot natin dito? Yan ang inyong abangan at tutukan sa pagtatanghal ngayong araw. Manatiling nakatutok at huwag bibitiw. Sa buhay ng pakikipag-isa sa Diyos, nakita ni Padre Pio ang katotohanan sa kabuuan nito sa pamamagitan ng mga mata ng pananampalataya. Sa liwanag ng Diyos, ibig sabihin, ang Padre ay nagkaroon ng higit na kamalayan sa misteryo ng kasamaan at lalo na sa kasalanan, mga tukso at makademonyong impluwensya ng, sa kasaysayan ng individual na mga tao at ng sangkatauhan. Ngunit si Padre Pio ay isang dalubhasa sa Diyos at sa makatuwid ay isang mensahe. Sa kasong ito din para sa kanila na naglilihis ng teolohiya ng Diablo sa ating makamodernong panahon. Marami mga Katolikong intelektual na kaduda-duda sa mga kaisipang kanilang isinusulong ang nagpapakita na ang Diablo ay gawa-gawa lamang, isang purong intelektual na kasamaan na tila isang guni-guni. Hindi tao ngunit isang simpleng ideya na taliwas sa konkretong katotohanan. Ano ba ito kundi katumbas ng kakulangang moral na kumakatawan sa, sa lahat ng kasamaan sa lupa? Ang lahat ng ito ay nagdudulot ng malaking pinsala sa mga kaluluwa na inilalagay sa pag-aalinlangan at pagkalito ang kanilang mga budhi. Sinabi ni Padre Pio kay Padre Tarcisio na minsan isang individual ang humarap upang mangumpisal sa kanya na nagsabing, "Padre, hindi ako naniniwala sa impyerno at lalo na sa diablo." Sinabi ng Padre sa taong ito, ang pagkakaroon ng impyerno ay isang katotohanan ng ating pananampalataya at ang diablo ay umiiral. Ang taong ito ay patuloy na inulit ang kanyang paniniwala na sa hindi pagkakaroon ng impyerno dahil taliwas ito sa kabituhan ng Diyos at sa hindi pag-iral ng espiritu ng kasalanan dahil wala itong anumang lugar sa malikhaing plano ng Diyos na gumagawa lamang ng kabutihan at pag-ibig.
At ang padre na binuwag isa-isa ang maling argumento ng mahigpit na sumasalungat sa doktrina ng pananampalataya at ng simbahan ay napagtanto na ang taong ito ay matigas na ipinagtatanggol ang kanyang kaisipan para sa mga kadahilanang katanggap-tanggap lamang sa kanya. Ayaw niyang tanggapin ang pag-iral ng impyerno at uh, ng diablo dahil ang katotohanan ito ay magiging dahilan upang tiyak at lubos na maitakwil niya ang malaswang kasalanan na malugod na nagtagumpay, nagsasangkot at sumasakop sa kanya. So sa makatuwid, nagdadahilan lang siya, siya para uh, panindigan ang kasalanan niya. Sa harap ng ganoong sitwasyon, sinabi ni Padre Pio sa nagbabadyang tinig sa kaawang-awang taong ito, "Kapatid ko, sa paglalakbay sa daang ito patungo sa impyerno, tiyak na pupunta ka doon. Kung may ganitong uri ng bagay na mangyari sa iyo, ipaalam mo sa akin kung gayon, kung paano mo nadatnan ang impyerno at kung paano ka nasisiyahan sa pakikisama ni Satanas." Ito ay isang halimbawa din para sa atin. Inilalagay nito tayo sa isang ligtas na lugar upang madaling maabot ang kaligtasan. Ibig sabihin, ang uh, punto ni Padre Pio. Ang pangunahing turo ni Padre Pio upang madaig ang diablo ay ang sumusunod, at ang ilan dito ay akin ang tinalakay sa mga nakaraang uh, episodyo. Mapagbantay at mapagkumbabang panalangin, ang kanyang espiritual na direksyon, ang paggamit ng mga birtud ng pananampalataya, ng kababaang loob, ng pagtitiwala sa Panginoon, ang debosyon kay San Miguel at sa Anghel na Tagapag-alaga, ang magiliw at tapat na pagdulog kay Maria habang tangan ng rosaryo sa ating mga kamay, at ang araw-araw na pagdarasal ng banal na rosaryo. Sa lahat ng mga paraan na ito ay dapat idagdag ang madalas na pagdalo sa mga sakramento, lalo na ang eukaristiya, na ang kanilang layunin ay upang ipaloob ang mga kaluluwa sa misteryo ng muling nabuhay na Kristo. Sa bisa ng pagpasok sa matagumpay na Jesus, pinahina ng mga kaluluwa ang diablo sa pamamagitan ng nakalilipol na lakas ng muling pagkabuhay. Si Padre Pio ay isang kahanga-hangang tanda ng masigabong tagumpay ng muling pagkabuhay na para sa kanya ay patuloy na nangingibabaw kay Satanas at sa lahat ng impyerno. At bukod dito, palaging itinuturo ng estigmatisadong praile ng Gargano na sa pakikibaka sa diablo ang korona ng kalwalhatian ay inihahanda para sa matagumpay na mga kaluluwa.
May isang yugto sa buhay ni Padre Pio sa kanyang kabataan kung saan nagkaroon siya ng pangitain kung saan lumitaw ang isang halimaw at hinubok siya ng isang patnubay o guide na ipagtanggol si Jesus. Matapos talunin ang kakaiba, kakilakilabot at mahiwagang personahe na kung saan ang patnubay ay nag-udyok sa kanya na lumaban, iniligay ni Jesus sa ulo ng kanyang abang anak ang isang napakagandang korona ng napakabihirang kagandahan na ipinangako sa kanya bago ang pakikibaka. Gayunpaman, ang koronasyon ng pinakamatapang na mandirigma ay saglit lamang. Sa katunayan, agad-agad na binawi ni Jesus ang koronang eh, ipinutong niya sa kanyang ulo na sinasabi sa kanya, "Maglalaan ako para sa iyo na isa pang mas magandang korona kung magtatagumpay ka sa pakikipaglaban sa nilalang na iyon na nakalaban mo na." Patuloy siyang babalik sa pagsalakay upang mabawi ang kanyang nawalang karangalan. Lumaban ka ng buong tapang at ng walang pag-aalinlangan sa aking tulong. Panatilihing nakamulat ang iyong mga mata dahil ang mahiwagang nilalang na iyon ay magsisikap na gulatin ka. Huwag matakot sa kanyang mga pagsalakay o sa kanyang kakilakilabot na anyo. Alalahanin mo ang aking ipinangako sa iyo na lagi akong lalapit sa iyo at tutulungan ka para palagi kang magtatagumpay sa paggapi sa kanya. Ang pangako ni Jesus ay natupad noong ikadalawamput tatlo ng Setyembre, isang libo siyam na raan at animnapu't walo, September twenty-three, nineteen sixty-eight. Sa tulong ni Hesukristo, napagtagumpayan ni Padre Pio si Satanas palagi at saan man sa lahat ng mga pakikipaglaban sa kanya na gumamit ng pinakapinong mga silo. Sa maluwalhating paglalakbay na ito, ang estigmatisadong ng uh, Pietrelcina ay pinalamutian ni Jesus ng pinaka natatanging korona na higit na maningning kaysa sa una na tanging nasulyapan lamang niya, kahit na ito ay may angking bihirang kagandahan. Walang katagang sapat na maisasalarawan ito. Sa gayong paraan, nakoronahan ng kahanga-hanga at maluwalhati si Padre Pio na humantong sa paraiso sa buong kawalang hanggan. At uh, bago po ako magwakas ay inaanyayahan ko po kayo na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito kung ito ay inyong naibigan. At para sa mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling uh, mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap.
At uh, kung nais naman niyo kaming uh, suportahan, maaari po ninyo itong gawin sa pamamagitan ng uh, paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo bilang benepisyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. Ito po ay para sa inyo, no? Ang mga misa pong ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyong uh, kapakanan. So, ma- ngunit maaari rin po ninyong isali ang mga intensyon nyo para sa inyong mga kamag-anak at sa mga yumaon niyong minamahal sa buhay. At bilang pasasalamat, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang uh, donasyon. At para sa pagbibigay ng donasyon, maaari po itong gawin sa pamamagitan ng uh, pagdeposito sa aming uh, bank account sa B D O, direct deposit po. At siyempre maaari rin po uh, sa pamamagitan ng uh, GCash via bank transfer. At uh, meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Pero mas pinapaboran po namin yung uh, GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming bank account. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari rin po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org, w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At maaari rin nyo kaming uh, makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Ay, bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon Diyos.